Good morning, good morning mga idol. Shout out po kay lahat sa mga followers ko. Binabati ko kayo. Isang magandang magandang umaga po sa inyo lahat mga idol. Bali ngayon mga idol, ah, may nagbalik sa aking maliit na negosyo dito sa Barangay Talang, Purok Dos, San Carlos, Pangasinan. Ang aking negosyo ay isang simpleng service catering equipment mga idol for rent.
Hindi ko manok namin namin.
Bali ngayon mga idol, ah, kababalik lang tong ginamit nila na nirent ko nila sa akin ay isang birthday mga idol. Bali ngayon mga idol, eh, inugasan ko mga idol, eh, dinudubli ko kasi mamayang tanghali o mamayang hapon, pipick upin ulit mga idol.
Ay, wag, wag mong kantahin yan sis, baka bumuo yung ni Kuya Kit.
Bali may magre-rent ulit sa aking negosyo, isang simpleng buhay lang mga idol. Bali ngayon mga idol, ah, nililinis ko, hinugasan ko yung mga plato, baso, shipping dish, mga food pan, mga paglalagyan ng mga ulam, at saka mga kutsara, at saka yung mga iba-ibang equipment ko mga idol. Bali mga idol, ah, iniisa-isa kong lilinis yung plato para mamayang hapon, <laughs> excuse me po, mamayang hapon, pipick upin nila ulit mga idol. Yan po ang aking maliit na negosyo dito sa bahay ng asawa ko. Equipment, catering, Gil, Ventanilla, Mulano, Equipment Catering mga idol. Yan po ang aking negosyo dito sa San Carlos, Pangasinan, Barangay Talang, Purok Dos. Yan po ang aking maliit na negosyo po mga idol. Bali mga idol, ah, inugasan ko ng plato, inaisa-isa ko, nilalagyan ko mga idol sa lalagyanan. Sabay, uhugasan ko yun mga idol para pagdating mamaya kukuha ng mga hihiram mamaya sa aking negosyo na equipment catering, malinis po na ibibigay ko sa kanila para wala silang masabi, para babalik-balikan ako sa aking maliit na negosyo mga idol. Bali mga idol, ah, malinis na yan. Kababalik lang mga kaninang alas siyete ng umaga. Bali ngayon ang oras po mga idol, alas nuwebe na. Idinubli ko mga idol ng hinugasan para pagdating ng mga customer ko na hihiram na naman, malinis po para wala silang masabi mga idol.
Gagawa ko ng kanta yun para sa kanila.
Yan po ang aking simpleng negosyo dito mga idol. Simpleng buhay lang mga idol, tiyaga-tiyaga lang. Pagkatapos ko to, siguro uh, medyo mahaba-haba ng bakasyon ko. Alis sulit naman, may maraming humihiram sa mga maliit na negosyo ko, sa equipment catering. Bali, ito mga idol, uh, simple lang to mga idol. Uh, pinag-ipunan ko, pinagtiyagan ko na unti-unting bumili ako ng gamit para sa mga maliit na negosyo ko. Yan mga idol, uh, talagang nagpursige ako na inipon ko yan mga idol. Habang nagtatrabaho ko sa Baguio, isang buhay salesman, nag-ipon po ako, unti-unti kong binili itong mga gamit na to, itong equipment catering ko. Na ngayon mga idol, uh, unti-unti akong Ang daming customer na kumukuha sa akin. Salamat pala sa mga customer ko na kumukuha sa akin, sa mga equipment catering ko. Maraming maraming salamat sa tiwala nyo, sa suporta nyo. Yan mga idol. Ito pala ang equipment catering ko, Gil Ventanilla Junior Service Catering. Saka may ten ako mga idol. Yan po yung mga event na ginawa ko. At saka yan, bin, uh, birthday po yan mga idol. Yan. At saka ito naman mga idol, uh, Christmas party. At saka ito naman, binyag mga idol. Yan mga idol ay mga gawa ng kapatid ng asawa ko. Ito po yung pinakamalaking event ko sa gym. Yan po. At saka itong birthday. Yan po. Yan. Yung simple lang yan mga idol. Uh, malit lang. At saka